Today guys, magluluto po tayo ng sinigang na bangus. Meron po tayong mga ingredients na ipapakita. Like ganito, sinigang original, siling labuyo, kamatis, at kangkong. Yan.
Ang kanina kasi
And meron din po tayong bawang at sibuyas, of course. And of course, okra.
Nangyaring gano'n.
Yan, luto na ang ating sinigang.
Tapos gagastos ka diyan sa ibang bansa, 'di ba? Gagastos ka ng pera, minsan abot ng 1 million sa
And thank you so much sa nagluto. Medyo yung ano natin, sinigang natin is na overcook yung ating kangkong pala.
Tapos kung pwede ka pa rin dito sa Pilipinas and then vacation ka lang dito, bakit?
Nakalimutan ko kasing videoan. Yan. So, let's go and let's eat and let's enjoy.
Yung resibo diyan sa abroad, yung itsura mo doon sa itsura mo dito sa Pilipinas, kasi kailangan mo na talagang cause of accident
So, sobrang tamis nito guys. Promise. Yan. Lalong-lalo na yung kangkong, yung
Palit naman yan.
bangos, mga gulay niya. Tama lang ang timpla. Yan. So, try nyo din guys. And samahan nyo akong kumain. Yummy! Priceless. <laughs> Charot. Sarap. Subo-subo muna tayo.
Siguro nasa ano yon, nasa office namin sa Hindi nga talaga siya kausap mo, pero siya yung upline ng, ay siya yung pinaka-mentor namin dito.
Sarap.
Hindi talaga siya makakausap mo. Pero sa kanya yung office. Sa kanya office yun. Oo. Pero yung nakausap mo, distributor namin.
Pasensya na guys, ganito talaga ako kumain.
Oo.
Yeah, lalo na't ang sarap ng ating food.
Doon sila sa office nag-ano, network sa ano namin sa 18th floor.
And I love food as well. So today, sinigang ang aking ulam. Tomorrow, I don't know, maybe chicken.
Kasi minsan nagpupunta talaga sila doon.
Magluluto ulit ako. Kung hindi ko kalimutan mag-video, yan. Please, thank you so much for watching. And please do like, comment, and subscribe para naman gagawin pa natin ang mga to. So, thank you so much. And of course, enjoy nyo lang yung pagkain nyo. That's the important thing is nag-e-enjoy tayo every day.